Na magandang ano sa inyo ha. Umaga mga kapatid. February 1 po tayo ngayon. February 1, 2025. Ito, meron ako dalawa rito. Kita nyo. Nakikita nyo, manok, tsaka isang, ano ba to, bitik. Bitik yata o itik. Subukan po natin kung makakaligtas po niya. Hindi pa po natin siya ngayon susubukan, pero tatanungin ko lamang po kung makakaligtas po siya dito sa airgun natin. Ito yung airgun natin kasi ngayon wala pa akong bala ng single shot. Pero pagka ganito kasi yung mga <clears throat> airgun na mahaba, tapos pasadya to, shotgun to. Maraming bala to. Kung titignan nyo, maraming bala. Kaya maraming bala po siya. Sabi nila matindi raw yung bitik, yung itik na ganyan. Yan, nakikita nyo siya, ayun oh. Matindi raw po, malakas daw po ang kabal niyan, malakas daw po yung balat niyan. Kumbaga, hindi raw siya kaya tablan pag mga ganyan. Pero titignan natin. Titignan natin siya pag may panahon. Tignan natin kung makakalusot sila dito. Pero bago yan, syempre, pag tinira natin na walang <coughs> pangontra yan, na walang gamit na ano to, walang agimat, talaga mamamatay. Pero hindi na tayo tumitira ng gano'n na walang agimat eh. Kasi pag tinira po yan, talagang dead ball po talaga. Maniwala po kayo, dead ball. Hindi ko po ito ginagawa para saktan po ng saktan ng ibang hayop. Disclaimer lamang po. Pero tatapatin ko po kayo kasi wala naman pong cruelty yan. Pag sinabing cruelty, wala pong ano yan, wala pong bawal yan. Kasi ang cruelty po, tinatawag lang po yan sa pagka nananakit ka ng mga hayop na mga endanger. Tulad po ng endanger na sabi natin pagong, bawal yun. Unyango, bawal yun. Yung mga endanger na mga hindi kinakain, maliban po sa kinakain ng tao, yan po ay hindi bawal. Ano ba yung mga kinakain? Baboy, manok, kambing, ano pa ba? Basta maliban po, yan, pwede po yan. Pero kapag nakitaan ka na ng padugo, yan bawal na yan. Pag nadugo yan naduguan at nakita sa mga live yan, YouTube. Kaya ginagawa namin ngayon, pinopost na lang namin siya video. Pero ito, sasabihin ko sa'yo, makalusot kaya sila dito? Sa airgun, hangin. Yan, makalusot kaya siya dyan. Tapos, ang lalagay natin mga kapatid, ito po is ano to, bulalakaw. Yan po, ito yung bulalakaw. Ito po, tested na po ito sa baril. Binaril na po ito. Maniwala po kayo.
Binaril na po ito, marami pong ano to, video. Kaso ang problema <laughs> niyan, yung mga naapektuhan natin sa yung mga nasagasaan yan, mga nasagasaan sa larangan na espiritual. Tinrabaho nila yung video ko, pero hindi ko na pa nila, bahala sila. Basta tayo ginagawa po natin buhay, ginagawa po natin yung ano, yung patotoo lamang po, para patotoo. Ngayon, susubukan natin kung makakaligtas sila rito. Kung maliligtas nito ang buhay ng dalawang manok na yan. Manok at itik sa pamamagitan ng airgun na yan. Ito po, bulalakaw po. Ito, maniwala kayo, legit na legit po ang bulalakaw na to. Ako po mismo ang nakakuha nito sa bundok. Hindi po ako bumibili kung saan-saan. Hindi po ako, ito para lang siya uling style. Oh. Magaan, sobrang gaan. Ngayon, sa sobrang gaan nito, dapat to lulutang sa tubig to. Lulutang kapag nilubog mo yan. Pero hindi po siya lumulutang. Parang bulak nga lang po yung dating nito. Pag bulak, di ba, yung mabigat, yung bulak, pag nilagay mo, pag nabasa, bumabagsak. Ito, bumabagsak din. Dapat pagka ganito, original po yan. Ang original na bulalakaw, ito, original na bulalakaw na ganito. <coughs> Sobrang gaan, pero lumulubog. Yun po ang mga original na bulalakaw. Magaan pero lumulubog, magaan pero lumulubog. Yan po. Para siyang ano, para siyang sumama makatingin ng itik. <laughs> Kala niya titirahin na siya ngayon. Hindi pa. Papaano pa lang natin sa'yo. Susubukan pa lang natin kung kaya ka niya iligtas. Kailangan mailigtas ka nito. Ito. Ito isasalang natin sa'yo. Ito. Huwag kang maano, huwag kang malumbay. Pag legit yung gamit natin, ililigtas ka niyan. Oh. Ililigtas ka niyan. Ito kasi yung kontra. Kontra ng agimat po yan. Yan mga kapatid. Tatanong natin, kaya iligtas ng bulalakaw ang manok at itik na to, yung pato. Diba sabi nila makunat daw yan. Kahit daw ano yan, hindi raw matatablan yan. Pero yung nakaraan, di ba? Meron tayong tinira dito. Ano nangyari? Butas. Wala pong <laughs> makapal sa airgun. Tandaan nyo po yan. Kaya dito, subukan natin. Relax ka lang, hindi pa naman ngayon. Hindi pa naman ngayon. Titignan natin kung maililigtas kayo nito. Tignan natin kung ililigtas siya nito. Yan, update lang kayo mga kapatid. Itong bulalakaw na to, ito po original na bulalakaw na galing po sa Sa bundok po mismo na kinuha na namin dito sa Bulacan. Ako po kasi naghahunt po talaga ako bukod sa panggagamot ko. Nanggagamot po ako, nanggagamot ng mga kulam barang. Yun po talaga ang ano ko. Yun po talaga ang ano ko, life, ano ko, lifestyle ko ngayon, ng panggagamot, gamot, gamot. Kaya yung mga nakukulam, nababarang, yung mga walang finding sa doktor, tapos yung hindi po makita ng doktor yung mga sakit nyo, physically, patingin nyo na po yan. Oh, Vince Andre, tinatawagan kita uli. Mag-antay ka, marami tayong papasabugin. Marami tayong papakita na hindi po kayang gawin ng iba. Ito, bahala kayo, maniwala kayo hindi. Basta gusto ko nga, pumunta kayo rito, masaksihan nyo <laughs> yung ginagawa natin dahil hindi lang po tayo nagko-content. Papakita natin yung totoong buhay sa may buhay ang agimat. Hindi lamang po sa kulam, hindi lamang po sa barang, hindi lamang po sa mga tigal po o sa mga masasamang elemento, kundi sa buhay na kaya kayong iligtas. Ito, bulalakaw. Oh. Mga bulalakaw. Tignan natin kung maliligtas siya. Kaya niya maligtas ng buhay ng buhay, ng may buhay, ng may buhay. Hintayin niyo lang, mga kapatid. Hahanap tayo ng tao na pwedeng mag-testing niyan. Hindi ko po ginagawa to ha, para manakit na manakit ng hayop. Hindi ko po ginagawa to. Pinapakita ko lamang po yung katotohanan na kaya magligtas ng agimat sa may buhay. Pero to, kinakain po yan, kinakain po yan dahil kung bawal yan, sa sabong pa lang, pwede nang ano yun dahil nagduduguan, nagpapatayan. Yan, ang manok, kinakain nga yan, pinapatay, triple pa. Tapos kinakain, pinapasok sa katawan ng tao. Yan ang mga walang cruelty. Kaya mga kapatid, tingnan natin kung kaya magligtas ng buhay, ng may buhay ang bulalakaw.